Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga George. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si George.
Pangandoy kinamo magtiayon nga makabaton og anak, pero sud sa 4 ka tuig namong panag-uban, wa gyud mi katugahig anak. O kung ano nga na problema ko ni, ingon ko doon ni mga panghitabo. And angry silence of hate where love has been. And in your eyes a look I've never seen. The music play as lovers started.
George!
Tukan ko na. Oh,
George!
Huwag na ka, George.
Lahi rin. Doon na natin anak ko eh. Kompleto itong pamilya.
George!
Kung doon na pagkiro. Oy! Nagmata na ni ka!
Hore!
Huh? Oh, kimurder ako nga. Ang George game mo Jorge.
Hore! Unsa man nabungol na ka diha?
Na, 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 na! So, Day? Nga, nga na, day?
Kinsa man nag-text nimo, imo ning uyab?
Duya ko, taka man ka.
Di na ka makapamaka kay ni ana ebidensya.
Pataka man ka?
Pataka. Kinsa ning nag-text nimo ha? Nay ay. Hi beautiful. Kinsa ning nag-text ana? Ikaw o siya?
Wa lagi, pataka man ka.
Unsa lagi niya? Unsa mo pasabot ani beautiful?
Asa ba, asa ba?
Kana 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 unsa man na siya kana?
Dili man na beautiful.
Unsa day? Unsa day na?
Battery full.
Ha? Ay, bibi lagod huwa makuno ta si mo eyeglass biya bibi.
Oh, no, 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 no. Tanawa, tanawa, kung saan tanawa.
Oh, battery full di ay ni.
Hibaw na siyang gi-charge na niya, yun.
Abi na ko beautiful.
Bisag beautiful pa na, kinsa man day giingnan og beautiful. Ako? Ha? Wa ka mabuang ya.
Sorry na, sorry na.
Nahinubra yun na imong kasilosa na. Was lugar.
<clears throat> Ang angbi kaysa may di mabalaka anak nga wa gud ko kahatag nimo anak. Basig nangita kag laing babae nga makahatag nimo anak.
Hello. Hello. Hal-hal ka na da. Hal na panglamot ito. Mapang gani pagmatay mo. Ngita na yung kagubot. Eh, malamot ako. Di ba kaligor ito? Ingon na ni ka-insecure ang asawa. Ug nakasabot kayo ko tungod kay wa mo gud niya makabaton ng anak. Ug nabalaka siya nga basig adto ko mangita lain na makatag na ko anak. Pero sa pagkatinuod, wa gyud taon ko mubuhat og dili maayo. Kay pinangga gina ko ng asawa. Pero lagi, maglagot ko sa kay bisag di unsa nimo pagpasabot. Musibaw gyud ang iyang ka-insecure. Unya to.
Ay, dili man noon mariba nga tungod kay wa mo'y anak, mangita na lang lain ang usak ninyo. Kung mahal ninyo ang usag-usa, dili gud nga mahitabo nga magluib ang imong bana.
Kadaghan ba mga way anak ah? Unya nga nung hangtod karon wa pa man sila, sila pa man gyapon. Ah, wa man magbuwag. Kana tungod kay pinangga man gud nila ang usag-usa.
Mao ba, Mari?
Oo, kanang bata gud, Mari. Nindot pud kayo na sa gamay pa. Pero ug mudako na, Mari, labi nag mutubag-tubag na, na magkaingon lagi ka nga, so, si bawan pa, may pagwan ako giutong sa gamay pa.
Depende raman sa guna sa pagpadako sa bata, Mari.
Oo, depende ra sa noon. Pero dili gyud na ni mamalikayan oy. Madato mapobre na agyo na nan problema ha. Mao nga mas maayo pag way anak. Ako lagi makalagot kayo ning anak na ko usahay, Mari oy.
Ay, nga naman, Mari.
Na, kusog ayo mutubag. Kusog pa kayong mangutang sa tindahan. Bisag wa sa guwa, mangutang lang gyapon. Nya, maproblema na inigbayad.
Aw, ba sige anad po na nimo sa gamay pa nga mo isuguon nimo permis tindahan sa pagpangutang.
Oo, doon, Mari.
Mao na diha, inyo ra gihapong sayop.
Ang mauwa man sad ko nga ako'y mangutang, Mari.
Ano ko tawag mauwaw man ka uy? Mangutang mo kay ng gobyerno nga daghan kay kwarta kita pa.
Mausad noon.
Pero para nako, Marino, mas nindot gyud unta kon duna may anak. Kay inig-abot sa panahon nga matiguang na, managpo na. Kinsa may muagak nato kung magalisod na ta, ang atong bana, utro man po ng tiguang na sad.
Mausad noon, Mari.
Nabitaw ko'y kaila, Mari, iyang igsuon ko no, wa gyud kuno sila'y anak.
Unya.
Sa batanon pa sila, mag-away sila, magbugno gyud kuno sila sa iyang bana. Pagkaidara na, kung mag-away sila, maglabayan ng mga butang. Pagkatiguang na, kung mag-away sila, magpininsingay na.
Ha? Kuya wagod.
Oo, magpininsingay na sila sa ilang mga sungkod.
Sa ito'y.
Recorded by Splander Gaming.
Anay pait, Mari, kung way anak, kay kung napa sila'y anak, ang anak may mapatunga dayon kung para kung mag-away sila uwangon. Unya kay wa may anak, kaysa may muuwang silang away. Mao na na. So nindot gyud nga naa gyud anak.
Mauno, Mari. Oh, Mari, suma ba? Inyo na ng akong anak, Mari.
Sabo ka da, Mari, uy. Mura ba kag naghatag og pan baho-baho.
Bitaw, Mari. Problema kay kuan ang akong anak, Mari. Uy, kamasupilon kayo.
Aw, agwanta ha, kay inyo man ang anak. Lisod man sad og laing tawo ang kanang mapurisyo anang bataa. Disiplinahan ang inyong anak. Kay og di na ninyo madisiplina, aw kamoy paludhon ana.
Mari.
Problema na isos nga nung gulguol mga na di ba na contest god? Kung ang uban diha di sila ka anak, aw nya kami wasad pa. Aw paghuwat lang, ihatag gyapon na sa Ginoo nimo.
Mo lagi, pre, pero makasina kay pre eh, kay parehas nimo ba. Bisag nanindar kag tempura pero malipayon kay mo kay amay kay anak.
O ingon ko kami anak, yung kalit ra day anak. Taw na ami anak pre pero maldito sa mga bata pre kiat kayo. Depende lang yun sa mga ginikanan po pre. Ako pre, dili sa ingon nga pagpanghambog ha. Kanalima na ko kanak. Pero biyag lang maldito na pero buutan na sa pagtinuod ng pagkanak.
Mayo gani kay kaya nimo, pre, no.
Ha? Unsa kaya mo?
Kanang may ang imong panginabuhi. Manindar ko tawag tempura niya limay mo anak.
O taon, pre. Alin siya yung panghambog, pre. Habi sa Maninda lang ko tipora, pre. Pero ang ako mga anak, usa na ang pod sa Sanusi pod. Ang usa na sa Southwestern. Ikatulo na sa Carlos.
Yawat ko.
Ang ikaupat na si Tio, ha? Ang kanang kinamangura na ako, pre, na ara sa Bilyana.
Oh, pulo sila na eskwela, pre.
Wa, nindag tipora, kinamangura ng pagkilimot.
<laughs> Karaan na rin. Karaan.
<laughs> Bungot sa ito, pre.
Ay, larga sa ko Cagayan day.
Unsa imong giingon, mag-unsa man ka dito?
Ay, pada ko sa among dako-dako dito kay dunay sa trabaho dito kay na problema lang ko sila mga empleyado ba. Ako mga ipada dito.
Pila mo sa kakaadlaw dito?
Totoo ra. Pero maman ako duha ka adlaw, aw, uli ayo ko.
Unya ako rang usa dai diri.
Sige lang kap. Muli ra man bitaw dayon ko. Lisod sa akong balibaran. Ang football niya ko. Wala ko trabaho.
Sige, alas man ka mo larga.
Ugma. Pagkaugma na, may nagkalain ko sa Cagayan kay may problema lagi yung branch dito sa among kumpanya. Hindi pala may sugilanon. Nahaman sa akong trabaho dito. Nasito na ko ang problema dito. Ipauli ko. Pero mahapit ako sa bahay sa akong igsuon nga dugay na kayong wa may magkita taon. Ug sa akong pagbalik. Ay,
Ay, dong, nagay uli na ka.
<clears throat>
Unya, kumusta man imong biyahe dito? Maayo re. Kinsa di mo kauban?
Ah, si Angel eh. Da Angel, bless ante nimo.
Bless ko, auntie.
George, kinsa ni bata ah?
Anak nito na ni Mano Isko.
Kinsa man isko ba?
Ako maguwang god.
Maguwang, duha ra man mo kabuok. Si Manoy Tulio ug ikaw, unya patay naman si Manoy Tulio.
Anak ni siya sa igsuon na mo sa gawas.
What? Singan?
Kato ko inahan so patang pakasal sa akong papa na anak to'y anak daan. Kaya napaangkan man to mama na ko, ano pagminyo nila sa mamahan, mao ni kami manitulyo ang ilang duha ka anak. Ha? Nakatiman pa man gani ni Manoy na Isko ni Manitulyo. Kay mao man gito among kana magkuwangan.
Mao ba?
Uy. Ang nga ninyo sa Manoy Isko, ug tuwa na si Manimoyo sa Cagayan. Mao to nga niagi ko dito sila ha. Kumagwangan akong anak, hapit ko dito. Eh, may nakilala niya dito sa among tabuan. Unya ka naglisod ng taon siya kay laliman ka nga unom ka yung anak. Ang ilang ko nabuhi, mananggot ka taon.
Ha? Mao ba?
Oo, taon kay. Nya kami sa Angel, kani siya, mao rin ni kugihan kaayo nga magtuon.
Nga wala kita makatiwas mga akong gida din kay ano na ko patiwas sa eskwela. Ngayon na lang ni, makaeskwela siya dire kay panitag makatapos na siya, makalampos na, makatrabaho. O di makataba na siya sa iyang mga ginikanan.
Mao ba?
Kaya dito kay ako sa siyang ipahimutang ha. Ah, Angel, dali dali. Dali ka sa mong kwarto. Ha?
Ante, huwag makaon di, ante.
Ha? <laughs> Karon na mga ron. <laughs> Ato sa butan na mga gamit dito sa kwarto. Dali, alis na dali.
Oh. Pag umangkod gid ka tong George bata ah.
Uncle, busog na ko. Dili na ko.
Ah, di na ka. Ah, sige, sige. Pahuwayon na dito sa mong kwarto ha. Kay karong hapon, manlakaw ta. Palitan ta ka sa imong sinina, mga gamit. Kay karon sunod abis klase, ipa-enroll na ka nako. Hmm?
Salamat, Uncle.
Sige, sige, lakaw. Pahuway sa dito sa kwarto. Come.
Oh, Uncle.
Ay.
Day? Imo bang itutukan na bata?
Ay, ako lang giobserbahan. Kundi bata maproblema ang bata ah, kay basig maldita kay na. Basig kusog kay na mo tubag-tubag nako.
Ay, ako na paniguro nimo nga buotan kay ng bata. Lain siya sa ubang mga bata nga niya din siyudad.
Sure ka?
Wa man tay anak day. Itagaan tag anak sa Ginoo, anak sa kumaguwang. Mao nga dili na ta magmahi. Oh, sige day, mula ka unang koron ha kay mag-duty ko. Ikaw na bahala sa bata ha. Ay si pasad ha, pagka na nang mo niya na.
Oo, dong. Sige dong.
Okay, sige. Ari na ko.
Recorded by Splander Gaming.
Ante, naitaw sa kawas. Marag na ay gipangita.
Ha? Kinsa man?
Ambot ko man ko kailanan ni ante.
Ah, sige, sige, pasudla.
Oh, ante.
Ay, masuko man sila ning bata ah. Pero, ambot eh. Nganong kang dili kay gaan ang akong dugha ning bata ah, ay. Ay,
Hello, Yads!
Uy, bayot, di lagi ka. Unsa ka dinhi oy?
Okay, gitagaan kong Merlinda para bidyuki, oy. Oh, nya, ipaagi ko no ka diri, kay dadon ka.
Karon nag-video kay ta?
Oh, good! Pero ang kadiya good. Kasi man itong miabli na ko sa pultahan.
Ah, kato. Anak man kuno to sa igsuon ni George.
Ha? Di ba ang iso ni George si Tulio man, katong namatay nga giuro?
Oh, mao bitaw.
Unya, na di siya anak nga babae nga. Puro sa ito lalaki ang iyang anak.
Anak kuno na siya sa igsuon nila ni George sa gawas.
Ha? Sure, uy!
Lagi, mo na sulti ni George nako.
Saba ka diha.
Lagi, oy, di mo kamutuon nako kakoy be nimo.
Ay, tayo tayo paragod, tayo paragod. Asam to bata ah? Padular ko to nga rin.
Nga naman, oy.
Tawag ka lang, padular gud.
Angel!
Oh.
Angel!
Ngano, ante?
Ah, bayot ka na oh. Mao na.
Hala, uy.
Kaya la, uy.
Hala. Nagduda gyud ko.
Nagduda nga unsa bayot, uy.
Dili ka ni anak ni George.
Sa?
Oh, eh, sorry, sorry.
Ah, Angel, sige na. Balik ito sa kwarto nimo, sige na.
Oh, ante.
Hala, Yads. Huwag ka makabantay itong bata, Yads.
Ngano di ayot?
Ang iyang dagboy ba? Ang nahong Yads. Eh, murag si George.
Yut.
Unsa ba ka day? Milakaw day ka? Gibiyaan na nimo bata din siya usa?
Ngano di? Suko ka?
Adi ba? Ang ako... Ba naman gusto ko? Mo mo masulti daan nga milakaw ka, mo ka masulti. Ba man ta ka nga ay bata diri bantayanan?
Kay nga naman. Mabalaka ka nga way mo atiman anang imong anak? What? Ay na lang ta church oy. Bisag kinsay pasultihon, kanang bata anak ni gawas. Huh? Halos na ng mga tao dinhi sa ato. Kung sila'y pasultihon, pulos gid niingon nga liwat kay nimong bata. Busa, di na lang ikahibong o ikalalis pa. Kanang bata klaro na kaayo nga imo na anak sa gawas. Ha? Imo pa kung patuhuon nga anak ng bata sa imong igsuon sa gawas. Ay na lang ta George, klaro na kaayo. Mao nga mas may pagbutok na lang kas tinuod kaysa imo kong bakakan. Pagsulti ko no, anak na nimo sa gawas o dili. Tubag!
Mia. Hapit yun ako magkulot ang bayot. Kay ako nahibawan nga ang bayot ay mo nagpalakaw og tabi. Nga kuno, kining bata ako kuno ni anak. Wala akong problema ron kay ang ako asawa. Niligid mo to nga ako to pagumangkon. Anak sa akong igsuon sa gawas. Nagtuog yun siya nga ako ng anak sa laing babae. Karon murag lahi na kayang tinagdan sa bata. So kay buhaton ko ani. Palihog na bagi ko ninyo unsa man kamo may pasultihin, George.
Morning, atong sender kanon gulya.
Morning, Atong sender dong, dong.
George, George, George.
Ah, George. George, oh nya si Ate Pres na pa may ate man dito. Ikaw sa
Jorge kay angga basta mag-away sa Jorge.
Oh, kanis George.
Jorge.
Kinis, oh, kinis George, bam kanang wa sila anak taon karong ganda siya bata gidudahan siya nga ang bata anak sa iyahang bana taon. Anak sa ani Jorge.
Anak sa igsuon ba?
Okay, Napalakaw mas nagtabi ang bayot nga pareha jud kunog naong.
Okay. Bitaw. Anak gyud ko tong Jorge mao ni ang problema niya kay ang asawa lagi bam.
Tuog sa miya.
Eh, nituos miya nga kaya di na sa sulti ko tinuod anak mo siya.
Tuo man. Tuo.
Sa may buhaton niya ani bang be. Pagpara nako ipa alison pog DNA mahal man bam no. Ako maggasto mag DNA.
Bayad po sa doktor.
Kinsa ipakuan kung kinsa inahan nato. Day, Mia.
Ina ko say inahan.
Kuan kay nang naang ug magpa DNA tinuod kay mahal ang bayad, no? Unya ang wa kanang gingon bitaw sa bayot nga pareha og naong. Dili man na problema kay naa man ganing problema naong bisag dili parente.
Bitaw, tinuod.
Nya samot pa na nga igsuon na sa iyahang bana ang papa ng bata. Ah.
Ah, tinuod na.
Basta ganito yung O, ang iyang pangutana nga murag ugan ang tinagdas bata.
Ang gitang ang naong ba?
Ang maayo ni mga nang buhaton ng Sir George, no? Imong panaon ang imong maguwang. Kato maguwang niya nga laki nga amahan mas bata gulyat. Oh, iya pa na panaon aron magkaistorya sila siyang asawa.
Tulyo, tulyo.
Aron mo tuo kay di man siya mutuo.
May painanaon.
Oo. Panahon nimo, simple kayo sayo kay tanan. Panahon nimo aron makapamatuod siya nga kini iyang anak ug siya tinuod nga igsuon sa gawas. Kung may mo magdakag birth certificate kinahanglan di may butang angan sa inahan. Ha? Kay unsay nga niong kung ari gani ka diri sa Kaalam ni Solomon kapitulo 4 verse 1 to 2, mas maayo ang pagbaton o dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak.
Tinuod.
Klaro kayo, ha?
Ah.
Oh, mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang imo dalaygong kinaiya ilhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Uti na. Kung maayo kuno kag batasan bisag wa kay anak, handumon ka sa mga tao, handumon ka sad sa Dios.
Tinuod na.
Mao na lang to, George. Usa lagi usa sa mga paagi para nako, imong pasuruyon di ang imong maguwang nga anak sa gawas. Og pwede ipada ang iyang birth certificate sa bata, ang iyahasad aron mabasa niya nga tinuod yun nga mao ni nga sa apuhan.
O kana.
Oh, aron dili na siya magduda. Unya pananglitan ibutang nato og unsay nga nini, pananglitan og di gyud siya mutuo, aw naa na niya. Naa na niya siya mutuo.
Oh, George, di siya tuo, George. Ah, siya sultian niya, ikay tuo.
Kana lang, George.
Aron magkuhan ni George, sige George.
Kuan sa og parang dudway samok Goliath, no. Pwede sa giuli na niya ng bata.
Ayaw, uy. Maluoy na siya.
O kana usa sa nas kat kuan ba usa sa nas maagi nga way lalis.
Oh. Iuli Iuli na ng bata.
bata.
Oh, iuli na ng bata.
Kung gusto silang managop ba ang iyang asawa may papili ah.
Oh, ana na lang.
Para wala.
Oh, ana na lang niya og kanang na ang kay daar ba sa nagingon nga kanang dili ba kuno ta problema ning bata ug unta gali para di maglaba di mo oo, ay uli lang natin mo maguwang do.
Mao yun.
Kay maapektahan po doon niya bata. No?
Iuli lang dito, kasa man dapita siya ikuha nimo.
Ako hinong Goliath, makarelate ko na yani noon, Pedro.
Ngano man?
Makarelate ko ani kay sa diha bitong kanang nagimo may og kanang Bible sharing niya katong usa nga nagpaambit ingon siya nga, dito dito pilutupan.
O ba?
Dito sa kanang sa nang sa biga sa nang Kana bitaw mga kita Oo.
Biga? Sud sa atlas, sud sa atlas. Oh, biga yun dito.
Nag-singing contest mi sa wa pa may mag-singing contest, nag Bible sharing man may katong usa ka contestant ingon siya nga si Bambina giisip na ako ng ikaduhang inahan. Kay ang kung abi nimo ba mga ko papa, kung mama, kung mga igsoon, Wa gyud na konsultihe may tungod sa akong bisyo, ikaw ra.
Sus, no.
Oh, munay pong niya. Nindot paminahon oy. Unya, mana lang to George, sugot sa gani. Eh, hatod na lang ng balik.
Alang George, ay, alang kay padaki ng imong problema oy.
Oh, ihatod na lang ng balik kay kanang naang Kusin bayuta, marites ang bayuta. Oy.
Marites bitaw, Marites.
Niadto lagi ko'y kapuslanan.
Asa, pre ko nung Nuturo pre na kay parente. Bayot.
Parehan tong naong gabi na.
Pre mga kriminal Pedro, di may parente.
<laughs>
Salamat mo pinagating tulumanon.
Kon ako ang pasultihon.